So guys, maglakad-lakad tayo rito.
Maraming mabuhay sila. Mga nakabukas sila simula na. Para yung
Dito kami sa Pagbilao, Quezon.
May tao yan dyan.
ay pala mga
Ayun pala yung empleyado eh.
Pre, andyan na.
Ayun yung empleyado.
Oo.
Empleyado.
Kasi ito pa naman yung ano eh. Eh,
Ayun pala yon.
meron daw dito eh. May tawag dito.
Meron dyan, may tindahan dyan.
Kahit pasok na to, eh.
Ha?
So, mga idol, mga ka-Three Wheels, TGP. Dito na kami ngayon, naglalakad kami sa Baguio. Ay, Baguio.
<laughs>
Sa bundok.
Kawalan.
Hanap tayo rito ng manan.
Nasa kagubatan kami ngayon.
Sa bundok ng tralala.
Sa bundok ng Kalala.
Sabi ko kay Jerry na ano? Ilan? Okay na yun, baka
Balik natin doon.
hindi ilang, kung pagbalik natin, wala yung cellphone natin doon.
Mga ko kayo sa South, nire-red yung father.
Pag dito ka, no, kailangan kahit ano, motor, may motor ka talaga rito, no?
Oo.
Paglabas pa lang, layo eh.
Manawa ka sa lakad rito eh.
Okay, mga idol.
Tayo nagsusulo, mga idol raw.
Nagsusulo.
<laughs> Nagba-vlog din yung isa.
Mga idol, bilis-bilisan mo idol.
Oh, ay lakad.
<laughs> Lalakad.
Hindi, malapit lang pala to.
Lapit lang dyan. Labasa.
Malapit lang pala to.
Malayo lang tayo ito. Para malayo.
Kahapon lang yung pagpasok natin na parang naghahanap tayo ng...
Kasi pagod na tayo.
Oo.
Malayo na malayo. Kung gano'n lang yung gagawin.
Hindi tayo pupunta sa labasan doon.
Doon sa may mga saba-saba na.
Oo. Layo.
Ito magandang puno yung pang ano ng mga itak ko.
Ito yung sinasabi mo, pre, na ano na, bro, na akala mo, ano,
Ito.
Nara.
palok.
Oo.
Yan yun.
Diba yan?
Ano pala yan, bre? Sampalok, sampalukan?
Mm.
Sampalok-sampalukan.
Oo, kasi puno ng sampalok.
Di ba, basta mura dito yung itak-itak bibili eh.
Ginagamit yan sa lutong hindi pangsigang.
Oo, sa atin yun. Ano Kailangan
Oo, sa lutong hindi pa
May lubas na tayo.
ko yung sasakyan.
Ay,
Oo, yung sasakyan sa, ba?
pero pag
Relate.
Oo, bawal. Oo, bawal.
Mabuti yung ano nun doon, yung puno.
Sa sasakyan pwede. Ah, bibihira, ama.
Ayaw nyo na, nakapag-rides na tayo, nakapag-jogging pa.
Walking, pag-walk.
Ay, dala mo, bro?
Nagugulat ka ako dun sa mga uniform din ng mga ano, nagsasay, ano, ganyan.
Tulog po yung tatlo. Tulog.
Hindi ko
Pagising ko na.
May ano rin talaga sila, may side sila.
nga alam. Basta pagka ligo ko na, basang-basa, tulog na ako, nagkukwentuhan pa daw sila, tulog na daw ako.
Mariner. Nag-IT lang sila yung sa atin.
Kaya nagising ako ng alauna.
Kasi bumubisita pa nga sila pag
Saan banda?
Kaliwa daw.
nakakalungkot sa mga ano sila.
Ay!
Ah.
Samahan na nila marami.
Dito tayo dito.
Okay.
Kaliwa daw, kaliwa.
Sabi niya kasapit ito sa mga
Ah.
Yun oh, may pandisalan doon.
Ay,
Cala de Oro Beach Resort.
puro tindahan na yun.
Ayun o, ito yung kanal eh.
Pagbilao, Quezon. Ayan.
Yung tumatapon doon sa ilog eh.
Ha?
Ayun o, yung ilog niya. Pumupunta sa kwan.
Di nyo na titingnan yung tubig doon sa dulo mamaya.
May manukan pa doon, di ba? May manukan pa.
Di
May farm pa.
Yan oh, yung manukan oh.
nyo na titingnan mamaya doon. Yun na. Yung dulo.
Wag na, baka nagsisi pa kami na lumublob kami ng dagat.
Ayan yun.
Ayun o, doon yan bumababa.
Kaya sabi ko maaga lang tayo, maghanap-hanap na lang tayo mga
Yan yun.
Ayun, pala tindahan, wala dito.
Ah, private property to.
Mga tayo, tagal ano.
Ah, yung dyan. Baka lang yan ang ano.
Tapos may mga tindahan. Ang pag
Hanap kami pandesal rito.
Ayan, pwede.
Ay, ito pandesal. Ay, hindi.
Pero may ba wala mga mantika eh.
Hindi, may malaki tindahan dito.
Baka lilugawan dito.
Yung kape na timpla na, ayan, bebo.
Eh, may pandisalan dito ate.
Ha?
Pandisalan po.
Ay, wala.
Wala.
Yan, bakery ay sarado yan.
Ah, sarado yung gate.
Ang pandesal, may bakery doon sa may school doon.
Ah, unahan.
Oo, malayo. Kailangan sakay ka. At walang pandesal.
Hanap kami guys ng pandesal.
Kape, tayo
Wala kami mahanap.
Wala rin pwedeng makape.